Oops, shoot shoot muna tayo ng vlog. Magandang tanghali po mga kalaki. July twenty-five na po ng alas onse po ng umaga. At habang wala pong bumibili, shoot shoot muna tayo ng vlog dito, okay? At syempre po mga kalaki, magbibigay po tayo ngayon ng mga gandang tips po para sa mga six digit lucky numbers, Lotto jackpot po ng abroad at Pilipinas. Nawa po mga kalaki, makapagpanalo na naman po tayo ng five digit lucky numbers ha. At syempre mga kalaki, ito po mga kalaki ating mga lucky numbers na ibibigay po para po sa inyo ngayon pong araw po na to mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki sa mga ready na po dyan, sa mga nagla-lunch at nagtatanghalian kumakain dyan. Ako, kunin nyo na po mga listahan nyo sa mga hindi pa po uh, nasusubukan ng lucky numbers namin. Ito po ang lucky numbers namin, ibibigay ko po sa inyo at tatayaan nyo po sa loob po ng tatlong araw bago po natin palitan. Okay, kung ready ka na at ready na rin ako, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po. Umpisahan natin ang mga six digit lucky numbers abroad po. ten digit po muna tayo abroad. Eto na po, number thirty-five, number twenty-seven, number eighteen, number twenty-nine, number forty-two, number forty-eight, number fifty-three, number fifty-seven, number sixteen, at number twenty. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number thirty-six, number thirty-one, number twenty-nine, number twenty-two, number twenty-three, number five, at number eleven. At ito rin po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number twenty-four, number twenty-six, number thirty, number thirty-four, number thirty-six, at number three. At syempre po mga kalaki, ito na po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki, kunin mo na. Number twelve, number twenty-three, number twenty-five, number fifteen, number ten, at number six. At ito naman po ang six digit lucky number zero to nine mga kalaki, kunin mo na rin. Number, number one, number five, number nine, number nine, number three, at number two. At syempre po mga kalaki, ito na po ang five digit lucky numbers abroad. Huwag na natin patagalin. Kunin mo na mga listahan mo para po to sa abroad. five digit lucky numbers, ito na po. Number twenty, number fifteen, number twenty-six, number twenty-four, at number fourteen. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan din po ang mga prices natin. Kaya bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin Lotto Pilipinas, para po sa mga bagong nanonood dyan, nako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin mga kalaki ha. Kasi po kinukuha po yung picture ko, ginagawang account na ko, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na nasasalihan.
Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila mga kalaki. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon, Red Parunquin po sa Facebook. I-search niyo po na merong one hundred seventy thousand followers at kasama ko po si Lola Carmen dyan. At meron tayong account na Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account natin sa social media ha. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. At syempre po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin na bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit, depende po sa tatayaan mo mga kalaki. At i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo nang pag na-code ko yan, dito ka pala swertein sa vlog namin. Baka dito ka manalo. Yung mga lucky numbers mo na hindi na lumalabas, palitan mo na yun mga kalaki, papalitan natin yan, okay? At syempre po mga kalaki, may membership, good for three months po. At unahan lang po tayo sa discount mga kalaki. Bibigyan ko po kayo ng discount sa mga habol. Sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko sa gustong subukan ng private consultation. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers natin. Sinusumada po natin yan at inaalagaan bago bitawan. three days po ang pagitan. Ito na po. Ibigay ko na po ang mga six digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Kunin mo na. Number six forty-two po ito. Number eleven. Number twenty-seven. Number thirty-five. Number thirty-eight. Number forty-one. At number ten. At ito naman po ang six forty-five. Number sixteen.
Ang lala po namin.
Number twenty-eight. Number thirty-four. Number nineteen. Number twelve. At number twenty-seven. At ito naman po ang six forty-nine. Number twenty-three, number thirty-eight, number forty-two, number forty-five, number fifteen, at number three. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number eighteen, number twenty-nine, number thirty-five, number forty-one, number forty-six, at number eleven. At ito pong pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number twenty-four, number thirty, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-four, at number forty-eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki.
Ilan nga po?
Wait lang po at may bibili. Ano po yun?
Mighty na green, dalawa. Tapos yung sukli, Candy na Max. Yung green.
Sige po. Ito po. Salamat po. Ayan po mga kalaki ha. three days po bago natin palitan ang mga lucky numbers natin. At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong magpa-shoutout, ito po, isa-shoutout ko na po kayo ngayon. <clears throat> Ayan, uy, sa mga O F W po natin sa may New Zealand. Hello po sa mga residents natin dyan sa New Zealand na kila Ma'am Cora. Shoutout po sa inyo. Nanghihingi po sila ng Lotto, Lotto Max ba to? seven digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Sige po, pag-aaralan po yun, ipadadala ko po sa inyo dahil nagpa-shoutout kayo. Balik po tayo sa Pilipinas mga kalaki, sa may Pasig City po. Ayan po kila Ma'am Mean. Ayan po, hello po sa mga tindera po natin dyan sa Pasig City po, sa public market. Nagtitinda po sila ng mga kakanin. Ayan po, hello po sa inyo kila Ate Mean. Hello po, nanghihingi po sila ng two digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa iyo. Sa mga nagpapa-shoutout po, nako, message lang po kayo ng message. Share kayo ng share ng videos namin at naka-follow ha. Pag nakita ko kayo, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, claim it, mananalo tayo. Tara na po, lunchtime na, nagugutom na ako. Gusto kong ulam. Sinampalukang manok. Mm-hmm.